So yan, good morning mga bossing, no? Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng fish stunner na with feedback. So yan siya, ito yung diagram niya. Picturean nyo na po. Yan. So ang ginawa po natin is one by one lang para mabilis ang connection. So pag gusto nyo i four by four, three by three, madali lang po yan. Dinudugtong-dugtong lang po yan lahat. So ngayon, umpisa na natin. Sabihin ko lang yung mga pyesa nyong gagamitin. Dapat meron po kayong Zener diode na two watts, twelve volts. Meron po kayong one K ohms, one fourth watts. Meron po kayong one fifty ohms, one half watts na resistor, and diode na I N five four zero eight. Kailangan nyo din yan. So yan, parehas lang naman yan dito sa kabila. Hindi ko na ito babanggitin. So umpisa na natin yung kanyang pagkabit. Ang ginamit po nating MOSFET is H Y four zero zero eight. Sa ating MOSFET po meron tayong G D S, so gate, drain, and source. Kung makikita nyo dito sa video, wala po yung kanyang gitnang paa. So yung gitnang paa niya po is connected dito sa pinaka-plate ng MOSFET, kaya dyan ko na po kinonect. So kung gagawin nyo po itong gantong diagram, dapat ang inyong heatsink ay magkahiwalay kasi magsi-shorted po yan pagka magkasama sa heatsink. Umpisa natin sa ating gate po. Maglalagay po tayo dyan ng isang paa ng Zener, yung may kulay itim nakatutok sa kanyang gate, papunta sa ating source. Ganon din po sa one K ohms, one fourth watts, isang paa dito sa ating gate. Kahit magkabaliktad okay lang, wag lang po yung Zener. So dito sa kabila, same lang din po dahil opposite siya. Nandito po yung ano, yung guhit ng kanyang Zener. Opposite row po kasi siya, kaya ganyan. Tapos doon po sa paa ng gate natin, maglalagay tayo ng one fifty. one fifty ohms, one half watts. Tapos doon sa isang paa ulit ng ating one fifty, kabit tayo ng diode na I N five four zero eight. Yung pinakang guhit niya na itim ay nakakonect dito sa one fifty. Then pupunta po yan sa ating feedback yan. So ang ating feedback po ay six, six zero six po yan, na mali ng sulat. six zero six, number twenty-three po yung gauge ng wire. So ganun yan, ito po yung six niya. Dito rin sa kabilang six, ganun din, parehas lang po. Pupunta yan dun sa I N five four zero eight, tapos one fifty watts papunta sa ating gate. Parehas lang. Tapos po, itong ating source, yan. Dapat po tatawid yan dito sa kabilang source yan. Opposite din po yan, same lang dito sa gate. Yan. Then yung pinakang <clears throat> source po natin na yan, yan na po yung ating battery negative. Then punta naman po tayo sa positive. Yan. <clears throat> Ang wire po natin sa positive is, ah, ito pala po pala yung positive natin. Ang wire po natin sa positive is number fourteen na magnetic wire, ten zero ten. Yan. So itong ten niya, nakakonect yan dun sa ating drain na connected dito sa plate ng MOSFET. Kaya ganyan siya. So same lang din sa kabila, kabilaan. So bali po pala dito sa ating feedback, kung hindi gumana itong ganito. So bali ito, lilipat nyo lang pa ganun, doon sa kabilang feedback dun. Pa parang i-cross nyo lang po, ganyan. Ganon, tapos ganon. Kabilaan lang. Kasi may, may tendency minsan na hindi gumagana, i-cross nyo lang yung feedback niya.
Yan. Tapos yung ating pong primary uh, output na number twenty-four, two eighty to three hundred turns lang po tayo. Hindi natin kailangan umangat kasi kadalasan nag-drop po yan. Tapos gamit lang po kayo ng three U F, two U F, three U F na capacitor. Tapos dito po sa ating switch naman, punta tayo sa switch. So dito sa gitna or dun sa ating center tap ng feedback, magko-connect po tayo ng one fifty ohms na resistor, two watts. Tapos yung isa pong paa nun is connected sa switch. Yan. Tapos yung isang wire naman po ng switch is connected papunta sa ating primary center tap positive. Then ito center tap ng primary natin is connected din sa ating battery. Yan. So kung may katanungan pa kayo mga bossing, uh, free to message lang po. Thank you.